Bagong PNP chief na magbigay ng reward sa mga pulis na makakahuli ng siguro malaki, magkakaroon ng magandang operation. Tama po ba 'yon?
Yung sinasabi, ma'am, na reward, again, na nagkaroon din po ng ano po rin to, pagkakalituhan po na parang reward, babalik na naman tayo dun sa quota system, babalik na naman tayo dun sa reward system, ma'am. Malinaw po, ma'am, na wala pong quota pagdating po sa arrest. Ang sinasabi lang ng ating Chief PNP ay maging aktibo tayo sa pagmamatyag sa ating komunidad. Dahil ang gusto nga po, ma'am, ng ating Pangulo ay siguraduhin na ligtas yung ating mga mamamayan. And the only way na masisiguro nga po natin yan ay kung magiging aktibo tayo sa pagmamatyag sa ating mga komunidad at arestuhin itong mga kriminal po na ito. So wala pong quota dyan. Ika nga, kung may basihan ang ating pulis ay dapat hulihin. Ngayon yung sa reward system po, ang sinasabi po, ma'am, ng ating CPNP ay let's find a way to incentivize yung mga pulis po natin na talagang tumutupad ng tungkulin. Kasi sa ngayon, ma'am, sir, eh, ang pulis, sabi ko nga, ang pinakamahirap na trabaho ng pulis ay mang-aresto. Pero pag inaresto po ang isang individual po, hindi po, ma'am, doon natatapos po ang trabaho ng pulis. Pag inaresto po niya, dadalhin po niya yan sa estasyon, ibubuking po niya yan, gagawa po ng affidavit yan, i-inquest po niya yan. After a few days po ay mairaraffle yan at maisasampa sa korte. At pagkatapos po nun, ma'am, ay a-attend po ng hearing yung pulis po na yon. At sad to say, ma'am, pagka kami po ay tutuloy na po sa korte itong mga kaso po na ito, ay sagot na po ng pulis natin itong aming pamasahe, ang aming paggasto. Ang sabi ng ating Chief PNP, tingnan natin na ba pwede naman nating i-incentivize yung mga pulis natin kapag ka sila ay a-attend ng hearing ay kahit man lang panggasolina ng kanilang mga motor ay mabigyan natin to. Ang papakita lang ay yung kanilang certificate of appearance sa korte. So mabigyan natin para hindi na sa isa-isa, lalong-lalo na, ma'am, yung mga na-assign po doon sa mga drug enforcement units po natin ay, ma'am, mahina po ang tatlo, apat na hearing yan in a week na uma-attend po.
At saka
Kaya yun po yung gusto ng ating Chief PNP po na matulungan. At of course, ang sabi rin po niya, ma'am, na yung ating legal service ay palalakasin niya para itong ating mga lawyer sa PNP lawyers po ay magsisilbing mga lawyer po ng ating mga pulis kapag sila po ay nakakasuhan.
Yun.
On that context po, ma'am, yung kanyang sinasabi po na ma-incentivize po yung mga pulis natin.
Kasi ma'am,